Yun, syempre, nandito si Share Mu Long T V, kasama ko si Boss Abet. Ah, nandito kami para tuparin.
Tuparin yung pinangako namin doon sa may matanda na bibigyan namin ng parang ayuda ba? Ayuda.
Yun, tutulungan namin. Ah, maraming salamat sa mga nag-sponsor.
Yan, tama. Lalo na kay Tantan de los Santos.
Yan, tos, syempre, pati kay T J Castro, ah, solid dyan, yung mga nagsisend dyan ng GCash.
Thank you. Yan, thank you rin.
Eto, mag-grocery kami ni Abet. Tara, samahan nyo kami. Pupuntahan natin yung matanda. Let's go.
Okay. Siyempre, ang gagawin natin,
Yun, kasalukuyan, syempre, nagpupunta na kami ng grocery store ni Boss Abet. Yan.
bago ito pinangako namin, tutuparin namin para at least uh, may matulungan tayo tao kahit pa paano.
Yun, nandito na kami ni Boss Abet. Mag-grocery kami sa Unimex. Syempre, may tutulungan kami.
O, siyempre, oo.
Ayan, dalawa kami niyan. Ito, Unimex.
Ito na yung pinangako namin sa may matanda na ibibigyan namin ng konting tulong.
Ba't pag, pagdating sa tulong, ang lambot ng puso mo?
Natural, pare. Titingnan ko naman kasi kung karapat dapat tulungan yung tao, hindi.
Ayan, tama yun.
Kailangan natin muna pag-aralan.
Ayan.
Hindi basta-basta bigay, bigay, bigay.
Anong motto natin kahit di na sumikat, basta?
Kahit kasi basta makatulong sa tao, ayos na yun.
Yan, ganyan kami ni Boss Abet.
Kailangan happy namin.
Okay, tara, samahan nyo kami, mag-grocery kami. Let's go. Uy, si Boss Abet to ah. Boss Abet, ano gagawa mo rito?
Pare, mag-grocery ako, pare.
Para saan?
Yung sabihin matanda yung sinasabi siya tutulungan natin.
Oh.
Ito na yun, pare.
Shelby.
Nebe Romulos Mulong, batang lumaki sa Guadalupe Nuevo, lugar na kung saan ay natutunang rumispeto, dumiskarte ng parehas at nangarap umasenso. Dahil sa masalimuot na mga nakaengkwentro sa aking buhay, kala ko'y walang kulay na mangyayari, pero sinipagan lalo't mag-isang namuhay. Dahil maagang naulila ay di nag-atubili na magtrabaho dahil walang pagkukunan. Ganun pa man tuloy pa rin bawal sumuko, dahil sa bawat kamalian ay doon natututo. Kaya dapat ko na masipagan, laging nakatutok sa mga pinapangarap kahit pa merong tumutol. Kaya't ngayon patuloy lang naaabante sa aking hangarin dito sa ating bawat kalye. Tutulong hanggat kaya nang wala ng pasakalye. Bukas palad mamahagi sa aking kapwa kada biyahe. Tanging hangarin ay palaging makatulong. Pangalan ko'y Mulong kahit di na umugong. Palaging tong handang sa mga kapwa ay tumulong nang mabawasan kahirapang nais maisulong. Tanging hangarin ay palaging makatulong. Pangalan ko'y Mulong kahit di na umugong. Palagi tong handang sa
Yo, what's up? Siyempre, dito na kami ni Boss Abet Bomba. Siyempre, Share Mu Long T V. Alam niyo naman, pagdating sa charity vlog, malambot ang puso namin ni Boss Abet. So, yun. Maraming salamat nga pala doon sa mga nagbibigay ng mga sponsor. Siyempre, sa mga pagtulong.
Ano pangalan ba nagbigay, tol?
Siyempre, si Tan De Los Santos at P J Castro, shoutout sa inyo.
Tantan de los Santos. Maraming maraming salamat, tol.
So, yun. Ito yung mga napamili namin, mga bigas.
Ito na.
Yan, mga grocery.
Mga grocery, mga pagkain.
So, kunting maliit na bagay lang itong pagtulong pero bukal sa loob namin ni Boss Abet to.
Ama yun, doon, good yun.
Ang sarap niyan. So, Boss Abet, tara, puntahan na lang natin sila tatay.
Tara.
Let's go. Boss, uh, paano mo ba sila nakita?
Ay, habang nag-jogging ako rito, parang napuna ko yung matanda. Nakita ko. Tapos in-interview ko, kinausap ko.
Mm. Mm.
Kinausap ko. Ngayon, sabi ko, tay, sino pong kasama mo dyan sa bahay na yan? Okay ka lang ba dyan? Sabi niya, wala akong problema sa akin, sir. Sir, pagkain, may problema ba? Sabi niya, nakakagawa naman ng paraan, nanghihingi-hingi doon sa mga sa taas, sa kabila.
So, kaya, kaya, ano, na antig yung puso mo.
Nanghihingi ako. Oo, na ano ko, oo, na sabi ko, ihingi, tay, sabi ko, ihingi kita ng tulong.
Kaya sinabi mo agad sa akin, buti hindi ka na dito.
Kakasabi ko si Sir Mulong na makahingi tayo ng tulong para masuportahan yung pagkain mo kahit papaano. Kahit konting tulong lang maibigay namin.
So, total, nandito na tayo ngayon. Oh, siyempre, yung puso mo medyo ayos na.
Oo, nakakaawa naman talaga ito, yung kalagayan nila. Tignan mo naman yung sitwasyon nila, pare. Oh.
Okay, sige. Tara, let's go.
Ayun yung bahay.
Punta na natin.
Nagka-jogging dito.
Eh, ito na, kausap na ni Boss Abet si tatay.
Tanda mo na ako. Nga ilang araw na kita hinahanap. May, kanina pumunta ako umaga, hinanap ko kayo.
Punta ako ng Viejo sa yung, yung pinalap ko yung yung pinalakad kong Makati Sen card.
Anong ginawa mo doon? Ah, may, ibig sabihin, may yellow card ka rin ngayon.
Eh, ano yun, nagkamali din sa birth certificate ko nakalagay Gregorio Mariano. Din sa sa voters certificate, certificate ko, walang Mariano.
Hmm. Sa akin, butante.
Dito sa Viejo.
Ah, taga-Biyo kayo tayo. Eh, anong ginagawa nyo rito?
Eh,
Diyan kayo napadpad, ganun.
eh wala na akong pamilya ron eh, kaya
Ah, dito na. Wala na kayong mga anak. Okay ka naman dyan sa tinitira mo, tay.
opo.
Kaya totoo lang ha, talagang ikaw ang sadya ko rito kasi meron akong bibigay ng konting tulong sa'yo. Kasi may tumulong din sa amin na yan, bago kami mag ano, nag-live kami, humingi kami ng suporta para mabigay namin yung konting tulong na para sa inyo. Sana okay lang, tanggapin nyo kahit konti lang.
Salamat kuya, salamat.
Oo. Pagpasensya nyo na kahit konti lang, ha tay ha?
Tay, maliit man yung tulong namin pero sana makatulong sa
Oo.
Maraming salamat po, maraming salamat.
inyo. Sige po.
Mm, makatulong sana sa inyo. Kunin ko lang, tay.
Ayan, kukuhain lang po ni Boss Abet. Ah, ito, ah, tutulungan na tayo. Yan na po, iabot na ni Boss Abet.
Ay, pasensya nyo na to ha.
Siyempre.
Ito, bibigay ko na kay tatay ha. Ito po yung mga binibigay nyo tulong, iabot nyo na po kay tatay. Ito na po, ha.
Salamat po.
Tay, pagpasensya nyo na yan ha.
Salamat po, salamat po.
Bigas nyo. Andiyan na po, may mga dilata po yan.
Tay, ya, ayayin nyo, pagka may mga naka, nagbibigay, hindi namin kayo makakalimutan.
Tinapay. Saka ano, buwelo-buwelo tayo.
Salamat po.
Yan, may kape na rin dyan. Hindi ka na magpapatimpla. May kopi ko brown na dyan. Ititimpla mo na lang.
Tay, ano masabi niyo, Tay?
Maraming salamat po.
Sige po.
Nasa share mu long T V po sabi niya.
Yeah, sige po. Ta, kay Boss Abet, syempre, malambot ang puso ni Boss Abet. Ah, mag, um, pagdating sa pagtulong, nandyan lang siya. So, di ba isa pa?
Tama, Pat.
Meron ka pa isa?
Yun, tol.
Ay, sino? Kuhain mo na yung pamimigay mo.
Ito.
So, ayan, ayan. Ayan ha.
Tol, pagkasya na lang to, tol, ha.
Oh, ayan ha. Ipag, oh, pagpasensyahan nyo na yan.
Pagpasensya na lang konting tulong na kayo, ha.
Kaya lang po yung natutulong namin.
Ito yung kausap ko kaninang umaga, eh.
Uh, ah, maraming maraming salamat po sa inyo ha.
Pagkasya na lang, ha. Mag-share.
Siya ang kamo po sa akin una.
Alag.
Oh.
Mm.
Mag-share-share na lang kayo dito, ha. Bigyan sila tinapay, mga ano.
Mm. Tay, alagaan niyo yung sarili niyo, tay. Ah.
Opo, salamat po.
Oh, konti lang yan, pero malaking tulong yan para sa inyo, ha?
Mm, pero sana makatulong. Okay tay, magpapaalam na po kami. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, ha.
At yun na nga po, syempre nakatulong na naman kami ni Boss Abet. Ah, nakakataba ng puso. Ah, kasi hindi namin na-expect ni Boss Abet yung mga darating ng mga gento. Kami pala ang mga isa sa mga mataasan syempre para tumulong dito sa mga kapwa natin.
Tama.
So, may masasabi ka pa ba, Boss Abet?
Ah, unang-una, siyempre, nagpapasalamat ako sa tumulong sa amin ni Sir Mulong. Kundi dahil sa tumulong sa amin, hindi tayo may bibigay yung karapat-dapat sa, para sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa to, nagtitiwala sa amin. Yun lang ang masasabi ko, maraming salamat.
Okay, yun. Ah, kap- kaya may kasabihan si Boss Abet, kapag tulong, nabukal sa loob, mm-hmm.
Dapat walang kapalit.
Huwag, huwag kayo humingi ng kapalit.
Tama, tama.
Siyempre, peace out.
Tulong lang, no?
Thank you for watching.